Magandang umaga, mga ka-MGM at mga Kalagahino Vlog. So nandito tayo sa Barangay Binanuahan. Ha? Dito tayo sa Barangay Binanuahan ngayon, Juban, Sorsogon, at kasalukuyan na nag-re-release tayo or nagde-deliver tayo ng mga blueprint. Ayan. Sabay na rin natin ang mga taga Manapao. So papaabot natin to hanggat maganda pa yung panahon. Hahabulin natin na mai-deliver natin to sa ating mga minamahal na kliyente. Ayan po. So ngayon po, ang oras ngayon is 7:16 at maganda pa naman ang panahon. Nandyan pa si Haring Araw, wala pang pagbabadya ng pag-ulan. Pero kanina nung umalis kami sa Bulan around 6, medyo makulimlim pero wala namang ulan. At sana po ay maging handa ang lahat. Ano, huwag ipagwalang bahala ang mga anunsyo na nasa balita, nasa page or nasa mga radyo man dahil ano yan, seryosong bagay po ito. Dahil kung makita po ninyo ay talagang mas malaki yung bagyo kaysa sa mapa ng Pilipinas. So ingat po tayong lahat, mag-ready, mga flashlight natin, mag-charge tayo ng mga cellphone natin, full charge, at ilagay natin sa safe na lalagyan ng ating mga important documents and also mga pangunahing pagkain, lalong-lalo na ang gamot. Ayan po. At yung mga pwede nating mga isalba pa. So ayun po, sa lahat ng mga naghahanap ng land surveyor or maninilip ng lupa ay pwede niyo po kaming tawagan sa mga numero na nasa aming page or i-PM sa aming page na MGM Surveying and Mapping Services Bulan Branch. Ayan po. At ang main namin ay sa Naga. Sa lahat ng may mga problema sa lupa, usaping lupa, issue sa lupa, kung hanggang ngayon ay may mga alitan pa rin kayo ng inyong kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, na tungkol sa lupa ang usapin ay pwede niyo po kaming tawagan or i-message. At para naman po sa mga bibili or magbebenta ng lupa ay ganun din po. Guys, papunta naman tayo ng Manapao, Gubat, Sorsogon, and dalawang kliyente naman yung ating pupuntahan doon. So far, ang kondisyon ng ating panahon ay mayad pa naman. So sana makauwi kami ni Madam nang hindi pa umuulan. Guys, dito na kami sa Manapao, guys. Hinihintay na lang namin si client na bumaba sa kanyang mansyon. Ayan, napakaganda ng pwesto ng bahay ni Madam. Oh. Talagang medyo hihingalin ka ng konti pero pagdating sa taas, relaxing dahil makikita mo yung overview dito sa part na to, sa baba. So dito sa Manapao, ito yung unang client namin na pinuntahan namin. Tapos after neto, meron pa tayo dun sa bandang unahan. Sakto nga kasi sabay na silang nagpa-survey nung nakaraan. Ayan na si Mama. Paparating na. Tapos bale pala, ano kami guys, bale hiwa-hiwalay pala kami ngayon. So sa part ng dito, papuntang Sorsogon City, dito kami nag-release or nag-deliver ng mga blueprint. Tapos bandang Bulan, Bulan side. So sila unak yun, talagang pinahabol namin ngayon dahil bago pa man magbagyo, eh dapat mai-release na namin. Kasi syempre kung masira ang mga daan, mga ganyan, yung mga posibleng mangyari. So mas mainam na doon tayo sa advance. So expected talaga nila Sabado. Kaya ito pinilit namin. Pero wala namang problema sa panahon ngayon. Kaya okay lang na nagbiyahe kami. Okay na? Ayun, at dito na tayo sa second client natin. Dala na ni Madam ang blueprint. So ako, magmamaniobra na ako.
Ayan, at natapos na ang ating pangatlong blueprint. Ayan na guys, at kasalukuyan nang nire-receive ng ating client ang ano. Bali, anak siya ng client. So, wala si ano dito, si madam. Kaya ang nag-receive yung ano, yung anak niya. So, maraming maraming salamat po sa aming mga kliyente. Kliyente namin sa Juban at kliyente namin dito sa Manapao. Ayan po. So, uwi na kami guys. Yun lang po. Nag-stop muna kami ni madam guys. Bili tayo ng pipino panlagay sa lemon. Tapos bili rin tayo ng ano, ng daing. Masarap sa kape. Sarap niyan sa umaga, tapos meron kang matapang na kape, tapos medyo lumalaban yung ano, yung lasa ng gatas. Panalo. Tapos isasabaw mo. Uy, sarap. Yummy delicious. Okay, bili muna tayo kay nanay ng saging. Ano meron? Anim na ano?
Ito.
Bili tayo ng turon at saka nahiya ako.
Niluto ito, may 65 pesos pa ako.
<laughs> Thank you po. Magkano lahat po?
Ilang turon?
Tsaka turon po na anim. Ano mo ako magkano lahat?
Pero sa saging ni nanay.
Kung gusto nyo ng turon or kailangan nyo ng saba na saging, dito lang kayo kay nanay. Dito yan sa Pagliko, malapit sa Sayong. Tapos, ha? Okay. Bumili kami ng dalawang piling na saging or dalawang tipak kasi magbabanana cue kami mamaya ni madam. Sakto yung binayad mo. Asan yung 500? Ang dami. Same same lang. Pwede, ang dami naman. Pero sa ano yung tuyo? Ano pa? Ano na yan? Pa. Buti na lang guys, ngayon naglalakad na kami eh, tumila na yung ulan. Magkano yung turon?
Lang.
Tapos ang turon pala dito guys, 5 pesos lang.
Kasi sa ano,
Open. Okay guys, uwi na tayo dahil baka maabutan na tayo ng ulan na malakas at saka hangin. Kasi umano na eh, start ng umulan kanina eh. Tumila lang dahil lalabas daw kami at maglalakad. Car!